Hello guys! Magandang araw! So for today's video, ito ay ganap kahapon ng hapon guys. So niyaya ko nga itong kambal tuko na pumunta nga dito kay Madam Vanessa. Dahil gusto nga nila mag-P E uniform, so pasusukatan ko nga sila para magkaroon na nga sila. So dito nga lang pala yung pwesto ni Madam sa kahilera ng Don Benito. So nakalipat na nga siya kaya mas malapit na nga sa bayan. At pagdating nga namin dyan ay tulog daw si Madam Vanessa, kaya yung nagsukat na nga lang dito sa mga ito ay yung kanyang mga kasama dito. So napakadami nilang order guys, ang busy-busy nila, ayan. Kasi halos lahat yata ng school ay tinatanggap nila para ipagtahi ng mga uniform at saka mga P E. So nagagawa nga din sila dito guys ng mga gown at iba't iba pang mga damit na gusto nyong ipatahi. At ayan nga, sinusukatan na nga si Amara ng mga oras na yan. Ang sabi ko nga ay lagyan ng allowance para naman magamit nila ng mas matagal. So meron din nga mga dumating dyan guys, mga daycare teacher at magpapasukat nga din at magpapagawa nga din daw sila ng kanilang uniform. So ayan, napaka-busy talaga nila at napaka-loaded. Ang dami nilang tinatahing mga uniform. So sabi ko nga kailan kaya makukuha, hindi pa daw nga alam dahil nga sobrang dami ng order nila. So sa mga gusto magpatahi dyan ng mga P E uniform ng Central guys, ay punta lang kayo dito sa pwesto ni Madam Vanessa. Sa kahilera lang yan ng Don Benito's dito sa bayan. So ayan, pagkatapos nga naming magpasukat ng P E uniform nila ay dumaan nga muna kami dito sa Don Benito's at gusto nga daw nila bumili ng pichi-pichi at saka ng leche flan. Kaya ayan, pagbibigyan natin ng mga batang makulit. So isa nga din to sa pinakapaborito kong kakanin, yung pichi-pichi guys ng Don Benito's. Minsan nakakaubos talaga ako niya ng isang box. Pero syempre, nililimitahan lang natin ang ating sarili sa pagkain yan kasi nga matamis at saka ano, mabigat siya sa tiyan. At ayan, nandiyan na nga kami sa tindahan ng mga oras na yan. At ayan, nagtampo pa nga si Dayan Dan kasi ang akala niya leche flan yung hawak niya. So pichi-pichi pala, kaya ayun, nag-walk out. At ayan nga, si Amara nga lang ang nagbubukas dyan at for the walk out nga ang isang bata. Kaya sabi ko, wag niyang buksan yung leche flan at kay Dayan nga yan. Kaya ayan, nagputrip na lang kami dyan ni Amara. At ayan nga, binubuksan pa nga dyan ni Amara yung leche flan. Sabi ko, lagot ka kay Dayan. Kaya hindi siya makapagpigil at gusto niya talaga makita yung laman. So sila lang din ang kumain yan guys. Sumubo lang din ako ng ilang hiwa kasi nga ano, masyadong mabigat siya sa tiyan. So medyo nagda-diet tayo for today's video. Kaya sila lang ang kumain masyado niyan. So that's it for today's video. Paalam!